Morning guys, papunta ako ng Bakala. Papunta ako ng grocery. Dito sa aming kampo ay mayroong sariling bakala o tindahan ang aming kampo. Bali doon pwede kang mangutang. Kaya ngayon papasok na ako doon sa aming tindahan. Ito, try nating mag-order. Ayan. Ito yung bakala namin guys. Eh. Dito yan sa loob ng kampo. Lahat ng kailangan mo nandito. Ayan. Merong ano. Ayan. Bali, kukuha ko ng sabon. Omo. Ayan. Omo. Walang Ariel. Ariel dati ang ano ko eh. Sabon ko. Bali, gagamitin ko paglalaba. Ito guys, ay pwedeng mangutang. Yung mga empleyado pwede mangutang dito. Kahit anong orderin mo, pwede kang umutang. Ayan. Bali, yun yung tindahan. Utang tayo ng ano. Meron nga pala akong listahan dito guys, ng ano, mga kinukuha ko. Bawat kinukuha ko ditong items, nakalista. Ayan. Naghahanap lang ako ng chichirya. Meron din silang mga soft drinks eh, no? May mga drinks sila. Walang maliit. Walang maliit na chichirya guys. Meron dito eh. Nakita ko. Kaya tayo. Ito.
Kalas tutu.
Ayan dito guys, lilista ko lang to. Bawat kinukuha ko dito ng items guys, nakalista. Utang, bawat empleyado dito pwede mangutang sa bakala na to.
2 riyal हो गया।
Yung aming ano, counter. Ayan. Okay. Ayan guys. Lilistahan ako. Pagkuha ng pera sa ang bayad. Dito lang ito sa aming kampo guys. Ayan, pag lumabas ka dito, kampo na namin. Pag lumabas ka dyan. Nasa loob ito ng bilya. Itong bakala na to. Kaya maganda mamili, malapit lang. Ayan, thank you for watching guys.